Ayan, so ano kasi, death anniversary ni Father. No. Kung ano yung mga ano kalo, ano? Kaya nagpansit kami. Si Kuya yung gumawa ng ganyan. Ayan. So, ang mais pala yan, akong ginano dida. Yan. So, ang atong pakas na nag-iisa. <laughs> Charos. Yan. So, ito lang yung ano namin kasi mahirap yung mourner. Yan. Si Kuya yung nagluto kasi ako naglaba ako. Si Dayan naman yung nagbantay dun sa ihaw-ihaw. Yan. Try natin yung ano ni Kuya. Yan. Try natin yung ano ni Kuya kasi siya kasi nagluto. Ito yung pinaka ano niya, pinaka na-miss ko sa kanya yung magluto-luto siya. Kasi nung una, yung duty pa lang siya, like nasa elementary, ang hilig niya magluto. Pero nung nag-high school na, parang nasa, na, na ano siya sa cellphone na lang. Mm. Harap ng pansit ko yun. Maganda to pag may ano kuya, no? May limon. Ito yung limon eh. Sabi ko sa kanila, hindi kami magra-rice. Kasi itong pansit o bihon, ano naman to, carbohydrates na. So mag-double na kapag ka may rice, di ba kuya? Sarap ng ano ko kuya. Sarap ng akong, ano siya, lambat. Nakuha sa lambat ng isaw. Sarap. Yan, si Papa kasi namatay noong August ten, twenty fifteen. twenty fifteen. So, ano, anniversary niya ngayon. Sarap. Look, try this one, oh. Add more.
Ano? Ano pa?